Andito na ako sa airport, guys.
So, hinintay ko yung aking asawa guys dahil uh, naghanap siya ng maparkingan ng motor dahil uh, ihatid niya nga ako sa loob. So, ayan na nga siya. Dito na siya. Hinihintay ko siya dito. Tapos, papasok kami sa loob. So, pagdating namin dito sa entrance guys, ay bawal pala siyang pumasok. Nung, nung uh, gusto nang makita ng guard yung aking ticket, eh, hindi pala pwedeng pumasok yung aking asawa. So, ayan, dito lang siya sa labas at ako ay papasok na sa loob. And then, ako ay lalarga na dahil mag-isa lang akong papunta sa Bacolod. So, bye my darling. Diyan ka lang sa labas dahil hindi ka pwedeng pumasok.
<laughs> Dalawang hagdan yan. Okay lang. Bababa pala tayo, guys. So, baba. Exercise.
Ayan, sa pagpasok ko sa gate seven guys, ayan, papunta na kami dito sa, uh, doon sa pinakababa para sasakay kami ng shuttle bus nila papunta talaga doon sa eroplano. So, ayan, naglalakad ako mag-isa. Marami akong kasunod dyan guys. Ang bilis-bilis ko nga maglalakad dyan dahil ako lang mag-isa at hawak-hawak ko pa yung aking <laughs> cellphone para makapag-video lang ako. So, ayan, samahan niyo ako. So, dito guys, dito na ako sa shuttle bus nila. Papunta kami sa eroplano. Yun ay, ang mga pasahero kasi from gate two ay merong, merong shuttle bus para ihatid kayo mismo doon sa eroplano dahil kung lalakarin ay napakalayo. Ayan, dumating na kami dito sa eroplano at tayo ay bababa na dahil aakyat na naman tayo sa ating eroplanong sasakyan going to Bacolod. So ayan, napakahirap guys dahil ako lang mag-isa. So di bali, meron naman akong belt na lagayan talaga ng cellphone pang vlog. So ayan, suot-suot ko yan sa aking dibdib para hindi ako mahirapan mag-video. So ito nga pala guys, dahil madaling araw yung flight ko, four fifteen A M ang flight ko, kaya ito lang yung makikita nyo sa labas ng eroplano habang nag-video ako is puro lights lang dahil madilim pa talaga yung biyahe ko na yan dahil four fifteen A M pa lang yung flight ko. So, so dito na nga ako sa Bacolod Airport at tinawag ko na yung aking kuya sundo.
Welcome to Bacolod! <laughs> Alam niyo ng hagit, guys! Nag-video pa pala ako. Ayan. Ayan na sila, guys, ah. <laughs> Welcome to Bacolod! <laughs>
Welcome.
Pasakay na mo sa likod! Di na ko manaog. Ano ko dala, oh?
Diyan ako.
Dito ka, si mama dito. Ma!
Di mi maigo dako kayo.
Dito. <laughs> Di, dito ka, ma!
Dako kayo.
Ay, dire ka, ma, dire. O, dito ka!
Asa? Sige, sige, sige.
Dito, isa-isa.
Si mama dito.
Mama na mahinuon mo palingkuran dito.
Ingay talaga namin dito guys.
Ah, dali mamaigo mata.
Oh. Kasi ba dyan? <laughs> Isa-isa.
Andiyan na! Ah, si Mama na sa likod. Mabagod. Nagaboro kita. Dito kami sa Bacolod. Ay, wait lang.
At dahil nagkita-kita na kami guys sa airport, ayan, so ayan, paalis na kami, papunta na kami kung saan kami makapag-check-in na hotel, ay doon kami pupunta. So alam niyo ba guys, na ang, ang, ang mga nadadaanan namin dito sa Silay City, Bacolod is puro tubo. Tubo, in, in English, sugarcane. Ang daming sugarcane dito guys. At dito na nga guys, dumating na ako sa hotel.
Oo, hi guys.
Dumating na kami sa
Guys, first time kami magkita niyan ngayon. Do you have ballpen, kuya? Wala. Wala tayong ballpen.
ang hotel na walang bullpen.
Ay, ito ba? Ito, one six. Ilang oras to?
Hanggang bukas yan, ma'am.
Hanggang bukas.
twelve noon.
Ay, dito tayo. <laughs>
Ano?
guys, guys ha. Dito tayo sa one six. Meron silang ano dito. Ito yung room rates nila dito. one six hanggang bukas yun. twenty-four hours lang, no? twenty-four hours. Ano to?
Bali ilan kayo, ma'am?
Kami lang. Tatlo.
Ah, tatlo.
Oo, hindi sa... Ito lang. Ay, tulog pala.
Walang T V.
Walang?
Wala yan T V. Okay lang.
Ay, hindi kami manood ng T V. Nagsiselfone yan sila eh. Gusto niyo may T V ba?
Tapos, good.
Gusto niyo may T V?
Tapos, good for, good for two lang to, ma'am.
Good for two?
Mm.
Ay, sige ito may T V eh. Manood ba kayo ng T V? Hindi tayo mag-T V, uy, kasi magagala tayo. O, dito na tayo. Oo. O, dito na kami kuya sa standard. Basta, basta naka-aircon. <laughs> Kasi hindi naman nagagamit yung T V eh.
Alam, alam talaga mo sa aircon.
Oo, mainit uy. Noon sa man uy.
Pwede rin sa bahay mo. May aircon.
<laughs>
Iyak bless.
At dito na nga, magbabayad na nga ako ng good for two days stay namin dito sa hotel dahil ang kanilang hotel room naman ay may hot and cold shower naman din at, at saka isa pa, cold, uh, may aircon and then dalawang, dalawang single bed.
Okay na?
So nag-extra pa rin ako ng single bed dahil nga tatlo nga kami.
<laughs> Okay, hindi mag... <laughs> Wala na ibang ano dito pa. Ito lang? Ah, ito lang yung hotel dito.
Oo, ito lang. Kasi dito rin nag-check-in yung kapatid ko dati.
Ah, bali yung standard ni third floor. Yung sa second floor?
Deluxe.
Ang deluxe na yan. Isa ground floor.
<laughs>
<laughs>
Ito lang ground.
Kainan na lang. Kainan na lang.
Kain.
Kaya na, <laughs> ground floor na kasi. Hindi na tinanong niya yung first floor. No?
Bali,
Sa resort.
Magkano?
Alam niyo ba guys, na ang nababayaran ko good for two days is
toto.
Oh, sa resort.
two thousand two hundred lang. May extra bed, single bed pa
Ay,
Ah, akala ko resort.
yan ha.
Resort ay pandinig ko.
Kasi nga tatlo lang kami.
two thousand two hundred. Walang discount?
Wala.
<laughs> Walang discount. Baka, baka sumubra, charot. <laughs> seventy-three. Room seventy-three. Uy. So, let's go upstairs, guys. Doon na tayo sa third floor.
Ito ba yung mga pante?
Na, panty. Huwag ko lang panty, ay.
Ano talaga ikaw?
Hindi ako nagpapanty. Tinatanong niya kasi ako, ano doon mo ako panty. Hindi ako nagpapanty, ay. Hindi ako magpapanty. Ah, tara. Ikaw na, ikaw na dala. Dali, ma. Ikaw na, ma, ikaw na. So, mag-check-in na kami, guys. Dito daw kami sa third floor. Sa langit daw kami, hindi sa lupa. Mas maganda kung sa langit kami, ha?
Fire exit.
Oh. <laughs>
Buhay ka pa tayo, mas maliit yung kay ate. Sa kapatid ko, mas malaki pa yun sa'yo.
Ah? Ay, ganon?
Oo.
Room seventy-three? Guys, ito lang kasi ang hotel na meron dito eh. Kaya dito lang tayo. Titignan natin yung
twenty-two, twenty-three, twenty-four, seventy-three, gilid ang gilid mo.
seventy-three pa tayo. Oh, seventy-three! Sa man ito?
twenty-six na ba? Wala pa man twenty?
Ah, sa kabila. Line of two man eh. <laughs>
Awa lagi.
Wala, wala, wala. Ayan na sila guys. Ah. Ayan. Ah. Hindi, third floor na kuya eh. Ha?
twenty, ano?
Oh, third floor.
seventy?
Oh, ano bang floor to? twenty-one to thirty-five pala to. Ah, oo.
Pistol.
Ano pala? Ay, ito. Ay, sus, Ginoo. Kadami ba rin hagdan dire guys? Uy.
Oh, di pala.
Oo, dito. Dito tayo sa sixty to seventy-nine. Kasi doon kami sa twenty to thirty-five. So, dito tayo na-exercise ako eh. Na-exercise ako dito oh. Kasi, ganitong oras, ganitong oras tulog pa ako.
Ano yung number?
seventy-three.
Ah, seventy-three.
Oo, seventy-nine na eh. So, dito seventy-three.